Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, nais ng Department of Migrant Workers o D M W na palawakin pa ang pagbibigay oportunidad sa trabaho sa mga O F W. Dahil dito, nakipagpulong ang kagawaran sa nasa sampung bansa na nagpakita ng interes na mag-hire ng mga Pinoy na manggagawa sa kanilang bansa. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Ibinida ng Department of Migrant Workers o D M W ang magandang resulta ng sampung bilateral meetings nito sa Global Labor Market Conference sa Saudi Arabia. Una na nga rito ang mapalawak ang oportunidad sa trabaho at mabigyan ng dagdag na proteksyon ang mga overseas Filipino workers o O F Ws. Ayon kay D M W Undersecretary Patricia Yvonne Caunan, nakausap ng Pilipinas ang Saudi Arabia, Finland, the Bahamas, Oman, Jordan, Egypt, Indonesia, Tajikistan, Kyrgyzstan at Libya para sa posibilidad ng deployment. Nagpahayag umano ang mga naturang bansa ng interes na kumuha ng mga Filipino workers kung hindi man ay bumuo ng kooperasyon para sa recruitment ng mga O F Ws. Sabi ni Caunan, ilan sa mga bansa ang gustong mag-hire ng Pinoy para sa healthcare industry, hospitality at construction. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Itinutulak naman ng Office of the Civil Defense o O C D na amyendahan ang batas na lumilikha sa National Disaster Risk Reduction o N D R R M C. Kabilang na rin dito ay ang pagpapalakas sa pagbibigay ng early warning systems sa bansa tuwing mayroong kalamidad. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
Isinusulong ng Office of Civil Defense o O C D na amyendahan ang batas na lumilikha sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, gayon din ang pagpapahusay sa Early Warning System. Ayon kay O C D Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, kabilang sa mga plano ng O C D ay ang paglikha ng Executive Committee na mamamahala sa malalaking desisyon. Aniya, sa kasalukuyan, kailangan pa ng buong council na kinabibilangan ng apatnapu't isang ahensya ng gobyerno at limang kinatawan ng pribadong sektor para gumawa ng desisyon. Nais din ni Nepomuceno na ayusin ang early warning system sa Pilipinas dahil mahalaga ito sa agarang pagkilos o aksyon upang maprotektahan ang buhay, kabuhayan at ari-arian ng mga taong apektado. Samantala, nagpaplano rin ang O C D na magsagawa ng educational campaign tungkol sa disaster resilience, partikular sa mga kabataan, mga lokal na pamahalaan at disaster responders. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Posibleng makatulong ang artificial intelligence sa pagpapalakas ng ekonomiya ng Pilipinas. Yan ang binigyan diin ng NEDA kung saan hinimay nito ang epekto at benepisyo ng A I sa iba't ibang sektor ng bansa. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Nakikitaan ng potensyal ng National Economic and Development Authority o NEDA ang artificial intelligence na makatutulong sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Nakita rin itong nagpapataas sa productivity at palalakasin ang inobasyon sa iba't ibang sektor ng bansa. Ayon sa isang policy note mula sa NEDA Office of the Undersecretary for Legislative Affairs na inilabas nitong Biyernes, may kakayahan ng A I na magpabilis ng paglago ng ekonomiya, magbigay ng trabaho, at pagbutihin ang pampublikong serbisyo sa Pilipinas. Tinukoy sa naturang policy note ang mga hadlang sa paggamit ng A I, kasalukuyang mga inisyatibo, at mga pangunahing patakaran na kailangang ipatupad upang masigurong maayos at epektibong naisasama ang A I sa pag-unlad ng bansa. Ayon sa NEDA, may mahalagang papel ang A I sa hinaharap ng industriya ng Business Process Outsourcing o B P O sa bansa. Batay sa ulat ng I T and Business Processing Outsourcing Association of the Philippines, malaking oportunidad sa sektor ang A I-driven services gaya ng pagpapahusay ng proseso ng pagkatuto, pagpapalaganap ng kaalaman at data analytics. Sa larangan ng edukasyon, maaaring matugunan nito ang matagal na suliranin sa remote at underserved areas. Maaari rin itong suriin ang performance ng mga estudyante, magbigay ng real-time na feedback sa epektibidad ng pagtuturo at gawing mas epektibo ang learning experience sa pamamagitan ng personalized learning environments. Sa sektor ng kalusugan, binanggit sa policy note na maaaring makatulong ang A I sa mga healthcare workers sa pamamagitan ng pag-automate ng mga routine work upang mas matutukan nila ang mas komplikadong mga kaso. Binigyang diin din ng NEDA ang epekto ng A I sa banking at finance. Ayon sa ulat, Kayang suriin at iproseso ng A I ang malalaking datos upang mapahusay ang pagpapautang, matukoy ang mga kaso ng pandaraya at mapadali ang pagbibigay ng mga serbisyong pinansyal sa mas maraming Pilipino at negosyo. Samantala, sa sektor ng agrikultura, maaaring makatulong ang A I sa pamamagitan ng A I-based surveillance systems upang mapadali ang pagmamanman ng pananim, pagtukoy ng peste at pagsusuri sa kalidad ng mga lupa. Bukod dito, maaari ring gamitin ang A I upang hulaan ang lagay ng mga panahon at suriin ang kalusugan ng pananim. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, ngayong linggo na sisimula ng National Food Authority o N F A sa pamamagitan ng Food Terminal Incorporated o F T I ang magbenta ng thirty-three pesos na kada kilo ng bigas. Ito ay kasunod ng deklarasyon ng food emergency sa Pilipinas at upang magkaroon na rin ng abot kayang bigas na mabibili sa merkado. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Sisimula na ng National Food Authority o N F A na maglabas ng seven hundred thousand na sako ng bigas at ibenta sa mga local government unit ngayong linggo bilang bahagi ng pagpapatupad ng food security emergency. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson ng D A, ibebenta ang N F A rice sa halagang thirty-three pesos kada kilo, habang ang mga L G U ay maaaring ibenta ito sa thirty-five pesos kada kilo. Sinabi ni De Mesa na magiging priority areas ang Metro Manila, Region seven, partikular sa Cebu at iba pang lugar na may mataas na presyo ng retail price sa bigas, batay sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority. Noong Pebrero four, isinailalim ng D A ang bansa sa isang emergency sa seguridad ng pagkain dahil nabigo ang mga hakbang ng gobyerno upang ibaba ang presyo ng bigas. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nakatakda namang magtayo ng isang pang-world-class na convention center ang Tacloban City na layong pagganapan ng iba't ibang international events. Ang mga detalye tinutukan ni Jimmy Angay-Angay.
World Class Convention Center itatayo sa siyudad ng Tacloban. Ito ang sinabi ni Leyte First District at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. May limang libong seating capacity ang ma-accommodate na magiging pangunang destinasyon para sa mga international events. Tatawagin itong Benjamin Coque Romualdez International Convention Center. Itatayo sa compound ng dating Leyte Park Resort Hotel sa Tacloban sa may Magsaysay Boulevard na may inisyal na budget na seven hundred fifty milyong piso. Ang proyekto ay inaasahan makukumpleto sa loob ng tatlong taon. Isinagawa ang groundbreaking noong nakaraang araw na pinangunahan mismo ni Speaker Romualdez, Tacloban City Mayor Alfred Romualdez at iba pang mga opisyal. Ipinangalan na ipapangalan ang Convention Center Benjamin Coque Romualdez dahil nagsilbi itong opisyal ng Leyte bilang gobernador noong nineteen sixty-seven hanggang nineteen eighty-six na naging Philippine Ambassador to the United States, China at Saudi Arabia na ama ni House Speaker Martin Romualdez. Ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bumuo ang Philippine Rice Research Institute o PhilRice ng isang uri ng yogurt na hinaluan ng pigmented rice bran o ang darak na bigas na may kakayahang mas makapagbigay ng dagdag nutrisyon sa ating katawan. Kung ano-ano pa ang dagdag na benepisyo nito sa ating kalusugan, tinutukan yan ni Dustin Bayog.
Mas masustansyang uri ng yogurt ang bagong developed na produkto ng Philippine Rice Institute o PhilRice na malapit na rin gawing accessible sa mga consumer. Iyan ay dahil bukod sa mismong yogurt, ay hinaluan ito ng pigmented rice bran o ang darak ng red at black rice pagkatapos itong igiling. Ayon sa food technologist na lumikha sa produkto na si Doctor Henry Corpus, mataas sa dietary fiber, vitamins, mineral content, at phytochemicals ang rice bran na nagdudulot ng mas magandang antioxidant activity sa ating katawan. Maganda rin daw itong alternatibo sa iba pang dairy-based na probiotics, lalo't nakakapagpababa rin ito ng blood sugar at cholesterol levels at pagkaroon ng maayos na digestive health. Dagdag ni Doctor Corpus, bukod sa rice bran ay hinaluan din ng yogurt ang gatas ng kalabaw na mula sa Department of Agriculture Philippine Carabao Center at ng Central Luzon State University. Ang naturang produkto ay bahagi ng hakbang ng pamahalaan upang masolusyonan ang problema ng bansa sa malnutrition, pagkabansot o stunting, overnutrition at kakulangan sa mga bitamina. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, muling nasungkit ng University of the Philippines o U P ang top spot sa mga higher education institution sa Pilipinas. Ayon yan sa latest report ng Webometrics Ranking of World Universities. Ang mga detalye pa sa balitang yan, iyahatid ni James Galange.
Muling nabawi ng University of the Philippines o U P ang unang pwesto sa listahan ng mga top higher education institution o H E I sa Pilipinas ayon sa Webometrics Ranking of World Universities. Ayon sa tala nitong Enero, nasungkit ng U P ang ikaw nine hundred thirty-eight place mula sa mahigit tatlumpu't dalawang libong eskwelahan sa buong mundo. Habang pumangalawa naman ang De La Salle University sa bansa at nasa ika one thousand five hundred twenty-one spot naman sa global rankings. Magugunitang Hulyo ng nakaraang taon, umabot sa mahigit tatlong daan at anim na pung H E I sa Pilipinas ang nakapasok sa global rankings, kung saan ang D L S U ang nangungunang college institution. Ang Webometrics ay sumusubaybay sa mga paaralan batay sa dami ng nilalaman ng kanilang website, ang kakayahang makita ng mga ito at ang epekto ng mga naipapublish na material ayon sa pagkakaugnay nito sa iba pang pananaliksik online.
Layunin nitong isulong ang malayang akses sa kaalamang nililikha ng mga unibersidad at makatulong sa pagpapalaganap ng kaalamang pang-agham at pangkultura sa lipunang kanilang kinabibilangan. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nasungkit ng Filipino cyclist na si Mark John Lexer Galedo ang silver medal sa Asian Cycling Championship na ginanap sa Thailand. Para sa balitang sports, iatid yan ni Mili Borja.
Nakamit ni Filipino cyclist Mark John Lexer Galedo ang silver medal sa Master forty to forty-four age category ng Individual Time Trial o I T T sa Asian Cycling Confederation Road Championships na ginanap sa Phitsanulok, Thailand. Natapos ni Galedo ang dalawampu't isang kilometrong ruta sa loob ng twenty-eight minutes at twenty-five point two seconds, na thirty-five seconds ang agwat mula sa nanalong si Tawatchai Jira de Chatham ng Thailand. Habang ang isa pang Thai cyclist na si Krisana Kyojin ay pumwesto sa ikatlo upang makuha ang bronze. Bagamat thirty-nine years old na, lumaban si Galedo sa forty to forty-four age category batay sa kanyang birth year. Bago magretiro noong Disyembre ng nakaraang taon, nasungkit din ni Galedo ang kanyang ikalimang Tour of Guam title. Kasunod ng kanyang silver medal finish, sasabak din siya sa road race sa Huwebes. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Minho verse fan meeting sa Pinas ni K-drama star Lee Min-ho, kasado na sa April twenty-six. Ang mga detalye panoorin pa sa report ng ating Showbiz Angel.
Kasado na sa April twenty-six ang pagbabalik Pinas ng South Korean superstar na si Lee Min-ho. Ang Manila leg ng kanyang Minhoverse fan meeting tour nakatakdang ganapin sa S M Mall of Asia Arena sa Pasay. Sa ngayon ay wala pang ilabas na detalye pagdating sa ticket prices at seat plan. Bukod sa Pinas at sa kanyang home country, kabilang din sa Minhoverse Tour ng Korean heartthrob sa Asia ang Bangkok, Macau, Taipei, Jakarta at Tokyo. Kung matatandaan, huling bumisita sa bansa ang K-actor na minahal sa kanyang mga naging karakter sa Boys Over Flowers, The Heir, City Hunter at The Legend of the Blue Sea noong October twenty twenty-three. Pinamagatang When the Stars Gossip kasama ang aktres na si Kong Hyo-jin ang recent K-drama project ni Lee Min-ho. Para sa D Z R H T V, ito pa ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.